Pansit. Luto tayong pansit ngayon, pinatuyong pansit. Sa probinsya kasi, pag magluto ka ng pansit, birthday na. Dito, ulam yan, pansit sa Manila. Bihira ka lang makakain, masarap. Lalo masarap pagkaluto. Halo na yan, oh. Tapos, para matuyo ang pansit, konting tubig lang yan ilagay na maluto yung karne at yung lamas. Ayan po siya. Lutuin lang to. Lagay itong karne. Lagay natin ng karne. Karne. Lagay yung karne. Karne. Ayan ang karne. Luto. Halo ng pansit. Ayan, tapos sabawan konti yan, timplahan. Timplahan mo na siya dan. Lagyan mo Magic Sarap, vetsin, asin. Ayan. Tapos lagay na yung pansit. Sarap na yan. Lutuin lang yan siya. Lagyan konting tubig para tuyong pansit. Tawag doon, tuyong pansit, walang sabaw. Ayan, mamaya. Palutuin lang yung pansit, tapos lagay na yung repolyo at saka yung dahon sa sibuyas. Pinatuyo to, walang sabaw. Sarap yan, pinatuyo. Ayan. Maluto na yung pansit. Ito na yung ilalagay mamaya. Ito, repolyo. Tapos luto na, ito pa yun, panghuli. Sibuyas dahon, repolyo. Ayan na, finished product.
Cancel हो गई।
Ayan o, finished product. Ayan.
Border पे लड़ाई छिड़ने वाली है।
Pansit. Sarap yan dito sa Manila, kay bihira ka lang makakain din ng pansit na lutong probinsya style ba.
सेहरा नहीं बांधेगा?